Magandang hapon pong muli mga kababayan. Ako po'y nagbabalik para sa isa na naman mainit na pag-uusapan. <clears throat> Ngayon po mga kababayan, pag-usapan naman po na dako po tayo sa West Philippine Sea. Itong ating teritoryo na gustong agawin ng mga makakapalang mukha na singkit. Kamakailan po, was it about two or three days ago, nang itong si, yung kanilang uh, foreign minister, yung uh, Chinese foreign minister Wang Yi, ay nagwarning sa Pilipinas. Winarningan po tayo. Binabalaan po tayo na tuminu-tino daw tayo po mga kababayan. Huwag daw tayong nagpo-provoke. Huwag daw tayong gumagawa ng mga kaaliwaswasan dyan sa West Philippine Sea. Huwag daw tayong gagawa ng mga bagay na pwedeng ikapahamak natin. Baka raw hindi, tan, hindi raw natin naiintindihan yung salitang miscalculation. Alam niyo, itong mga intsik na to, ang kakapal talaga ng mga mukha. Kayo, kung may nakikinig man dyan na Filipino-Chinese, well, I don't consider them Filipinos. Just Chinese. Kasi para sa akin, kahit kailan, wala naman silang pagmamahal dito sa bansang Pilipinas eh. Nandito lang sila para manginain. Yun lang yun. At kasi, alam nila na tatanga-tanga yung mga Pilipino. Kaya, sinasamantala nila. Tayo naman kasi masyado tayong iinosente. Napaka-submissive. Ganun ang karakter ng Pilipino eh. <clears throat> Lahat na lang nakahinaan. Parang nandito sa katawan natin. <clears throat> Lahat yata itong mga intsik na to, ang sasama ng ugali. Well, of course, hindi naman lahat. Hindi ko na po inuubos. Pero majority. Tingnan lang po natin dito sa gobyerno ng China. Mula sa kanilang presidente, pati dito sa ambassador, itong mayabang na ambassador Huang Xilian, at ito ring wala rin sa hulog kong magsalita na Foreign Minister Wang Yi.
Una, itong presidente nila, pagkaharap si B B M, o yung pangulo natin, very friendly. Pero pagtalikod, susumpitin ka ng laser at water cannon. Ganun sila makipagkaibigan, mga kababayan kong Pilipino. At ito namang Huang Xilian, sobrang mayabang na dito sa loob ng ating teritoryo ay nakuha niyang insultuhin yung, yung ating pinakamataas na A F P officer, si <clears throat> General Romeo Brawner, na sa isang okasyon eh, nilapitan daw ito. Dinideny ni Brawner, pero <clears throat> may mga nagpapatunay na mga nakasaksi. Na kesyo nilapitan ito ni Ambassador Huang Xilian <clears throat> at dinuro-duro at sinabihang, don't provoke us. You're provoking us. My God! Saan kumuha lang sobrang lakas ng loob ang taong ito? Sobrang yabang, sobrang lakas ng loob. Nag-alam mo mga kababayan, dito sa loob ng teritoryo natin, ang pinakamataas, pinakamataas na opisyal ng armed forces ng bansa natin, nakuha niyang duru-duruin sa harap ng maraming tao. Ang tawag noon, <clears throat> ito na naman, umatake na naman. Di ba ang tawag noon dito sa atin eh, nakakalalaki? Di ba? Nakakalalaki. Biruin mo, ni hindi nga niya kapantay eh. Militar yon yung dinuro niya, siya ambassador. Magkaiba. <clears throat> Ano po ba ang ibig sabihin nito mga kababayan? Na sa loob ng teritoryo natin, nagagawa tayong bastusin. Anyway, hindi lang naman po ito ang, ang nag-iisa or kauna-unang pagkakataon na tayo mga Pilipino ay binastos dito sa loob ng teritoryo natin na nitong mga, mga Chinese nationals. Ilang ulit na po. Hindi lang Chinese nationals, even the Filipino-Chinese. Ang tingin sa atin ng mga yan, bobo. Ang tawag sa mga Pilipino, bobo. Alam ko, narinig ko.
Na nasaksihan ko. Alam na alam ko. Ngayon, mga kababayan, bakit tayo ginaganito? Well, hindi lang Chinese, even other foreigners. Pero pinakamatindi, pinakamatindi itong mga Intsik. Bakit? Kasi sila, sa ngayon, sa ngayong panahon, alam nila na yung estado nila bilang bansa sa mundo. Na kesyo sila ay isang superpower. At tayo, ano tayo? Para lang tayong insekto sa paningin nila. <clears throat> Even, even our president. Panoorin nyo kapag sila ay nag-usap. Yung doon sa, sa Amerika, yung pag-usap nila, the fact na mas malaki at mas matangkad itong si, si, sino nakalimutan ko na, Xi Jinping. Mas matangkad at mas malaking dihamak kay P B B M. Si P B M ay napakaliit. Pero sa mga tingin na lang, <clears throat> doon sa magkaharap sila, nag-uusap sila, sa mga tingin, yung mata ni Xi Jinping na nakatingin kay Bongbong Marcos, halatang halata na walang respeto. So ngayon, bilang bansa, hindi po tayo nirerespeto nitong bansang China. Sa sobra nilang pagkawalang <clears throat> respeto sa atin, na ultimong pinakamataas nating opisyal ng armed forces ay nagagawang duruin in public sa loob ng teritoryo. Alam mo kung ako yun, pinilipit ko yung daliri nun eh. So what? Pag-uumpisahan ba yun ng World War Three? Eh kaninong mali? Kasi dun sa ginawa ni Brawner na wala man lang siyang reaksyon na, my goodness, bakit ganon? Nakakalalaki. Bakit wala man lang ginawa si General Brawner? Dapat yung tinuruan ng leksyon. Ganon ba tayo magpakita ng... Masyadong tayo nagpapakita ng takot. Hanggang doon ba naman? Binubuli na nga tayo ng bansa sa bansa, pati ba naman yon? Personala na doon man lang sana nakabawi. Hmm.
Wala kaya tayong karapat? Mali kaya na kung binugbog mo yon? Doon sa ginainasta niya. Unang-una, siya ay isang ambasador. Dati nang taliwas yung aksyon niya. Sobrang pambabastos sa isang opisyal ng gobyerno natin. Siguro ko naman may karapatan tayo na hiniya ka publicly. Di gantihan mo rin publicly. Ganon lang yon. May, my goodness, ano pa ang mga sinasabi, mga diplomasya, diplomasya, kalukuhan. Para niyurakan yung pagkalalaki ni Brawner. Ano ba naman, Brawner? Kaya tayo binubuli eh. Si Brawner isang trained military man. Eh yun hindi eh. Pero since Chinese yun, baka marunong yun mag-kung fu. Pero ewan lang ah. Sana pina-, pinalipadan mo yun ng isang buljak eh. At ito namang si yung foreign minister, Wang Yi. Itong, my God! Sobra! Sobrang kapal ng mukha at sobra pong liit ng tingin sa atin. Bilang bansa, babalaan tayo na tigilan daw natin ang pakikipag-alyansa sa ibang mga bansa, sa ibang mga superpowers. Tigilan daw natin ang pagtanggap ng tulong, tulong militar. Bakit? Para alam nila na ang panlaban natin gulok lang eh. Para kayang-kaya nila tayong sipain. Ilubog dyan sa karagatan. Itsura, sino ka? Ha? Wang Yi? Ako, gusto-gusto ko magmura eh. Ang kapal po ng mukha nitong Chinese na to eh. You Chinese are thick-faced. Thick-faced. <clears throat> Sobrang kapal ng mukha at sobrang baba. Sobrang baba ng tingin nila sa pagka-Pilipino natin, sa lahi natin. Sino ka para pagsabihan tayo na huwag tayong makipagkaibigan at huwag tumanggap ng tulong sa ibang sa ibang bansa? Sino ka? Ano ka ba namin? Ano kami sa iyo? Master ka ba namin? Colony ba kami? We are not your colony.
Sino ka para pagsabihan kami? Anong pakialam mo kung makipagkaibigan, makipagkaibigan kami sa Japan, sa Amerika, sa Canada, sa U K? Paki mo. Makipagkaibigan ka rin kung gusto mo. Nainggit ka yata eh. Di ba mga kababayan, naiinggit ang China kasi siya wala na siyang kaibigan. Ah, meron pala. Meron naman. Mga bansa na kapareho niya ang takbo ng utak. Ikaw nga, China, nakikipagkaibigan ka sa Russia, sa North Korea, sa Iran. Tapos kami pipigilan mo makipagkaibigan? Ano paki mo? Gusto mong tigilan daw natin ang pagtanggap ng ayuda galing sa ibang bansa? Para ano? Para pitik-pitikin mo lang kami dyan sa karagatan? Kayang-kaya mo kaming ilubog. Bakit? Natatakot ka na ba, China? Na dahil sa tulong ng mga kaalyadong bansa, eh, hindi mo na kami kayang sakupin? Alam namin, gusto nyo kaming sakupin. Over our dead body. Di ba? Not unless na yung dating tuta mo na si Duterte ulit ang maging pangulo, matutupad yung pangarap mo. Di ba? Kaya ka nang gagalaiti. Sabi mo, sabi na, bumalik daw. Ma'am, mga kababayan, sinabihan tayo na bumalik daw tayo sa dating landas. At ano yung ibig niya sabihin na dating landas? Yung landas ni Duterte na magpatuta sa kanila. Yun ang ibig nilang sabihin. Sino ka, China? Para manduhan mo kami. Sino ka? Mind your own business. Mind your own territory. Di ba mga kababayan? Ang tapang ng apog. Alam naman nila sa sarili nila na mali ang ginagawa nila. Pero dahil sa ang sasama ng ugali, pinapanindigan yung pang-aagaw. Mang-aagaw. Lahat naman na bansa sa buong mundo eh, alam na ikaw ay isang ganid na mang-aagaw ng teritoryo. Pero ikaw lang naman ang naniniwala sa sarili mo na tama ang ginagawa mo. May araw ka rin, China. Sino ka para mandu-manduhan kami kung anong dapat namin gawin?
Hindi ka pa nadadala. Puro na nga, puro na sakuna ang dinaranas ng mga mamamayan mo eh. Ng bansa mo. O di ba kamakailan lang? Ilan ang namatay dyan sa lindol ninyo? Baha, sunog. Di pa rin madala. Hindi kasi naniniwala sa Diyos eh. Yun ang mahirap doon. Yun po ang mahirap mga kababayan pag ang isang bansa o ang isang lahi ay hindi naniniwala na mayroong Diyos. Dahil ang tingin nila sa sarili nila, sila ang Diyos. Kaya itong China, di ba? Kawawa naman nga yung mga mamamayan ng China na gustong mag, gustong uh, mga naniniwala sa kay Kristo, naniniwala sa Diyos. Yung mga Muslim na Chinese Muslims, nagpa-practice ng kanilang religion, pinagpapapatay nila sa demonyo. Kaya yan po ang isang uh, masama dun eh. Ang malas natin, naging kapitbahay natin yan. Actually, hindi natin kapitbahay. Ang layo eh. My goodness, ang kapitbahay natin, mas kapitbahay natin yung Vietnam. Vietnam, Malaysia, Indonesia. Pero ang China ang layo-layo eh. Sa sobrang kasupangan, nakarating na dito sa... Hmm, umabot na sa dulo ng mundo. Makapang-agaw lang. Akala naman ito ni Wang Yi, napabilib niya yung mga Pilipino, natakot niya yung mga Pilipino. Oy, Wang Yi, pinagtawanan ka ng mga Pilipino kasi hindi mo alam ang ginagawa mo, yung pinagsasasabi mo, wala sa hulog. Sabihin mo yan kay Xi Jinping, dyan sa amo mong pareho kayong go to hell. Mga kababayan, hanggang dito lang, haba-haba na. Oh. Ang hirap kasi, mahirap i matagal i-post, i-upload kapag mahaba. Kaya igsian ko lang. So, maraming salamat po muli sa panonood at uh, please lang po, pakishare naman at paki-like. At saka, see you in my next vlog. Peace!